Hello mga kababayan, tayo ay mag-drive, papunta tayo ng Whistler. Welcome to Whistler. Ililibot namin kayo sa Whistler Village. Bali, magda-drive-drive lang tayo. So ayan mga kababayan, pasok tayo sa Whistler. Ang Whistler ay part of Uni- uh, British Columbia, probinsya ng British Columbia. So two hours drive from Vancouver. Itong lugar na ito ay tourist spot. Parang siya yung mga turista ay pupunta rito upang mag-ski pag winter time at uh, biking during uh, summer time sa mountain. At dito ginanap ang Winter Olympic noong twenty ten. So, enjoy the rides at the scenery mga kababayan. So, kahit na andyan kayo sa ibang bansa, ay at least kahit hindi kayo nakapunta rito ay para na rin kayo nakapunta rito pag nakita nyo ang view. Pasok tayo dyan. Tayo magpa-park. So, ang parking... Hindi kami nag-park kasi uh, magda-drive kami going to Blackcomb. Ayan. As you can see, it's full. Oh, doon, yun ang Blackcomb pala yun.
Dati di ko. Yung inikutan natin.
Doon, umikot kami dyan. O, dito, umikot-ikot kami dito. Yan. Bali, maliit lang ang Whistler kaya pwede mo siyang i-drive ng few minutes lang siya. Village North. Yan. Pasok doon. Mag-drive muna tayo papuntang Legends Hotel sa para i-pick up natin sila Pastor. Dahil sabay-sabay kaming uuwi, magko-convoy kami. So, six minutes to their hotel driving from our hotel.
You have arrived at your destination. The route guidance is now finished.
First din river. Ay, creek. So, yan ang ano. Why? I thought you're going inside.
Hmm, kasi ang tama naman ito.
That's the Legend. So, we are here. Legend Hotel. Pero, mamasyal muna kami dito. Mag-drive-drive through muna kami. Oh, Lake Placid ganyan, oh. Yan. We passed by the hotel, but we're going to drive through here on the side to see what's in here. What's out here. Oh, hospital. Ah, animal hospital.
Oh, ganito pa pala kasi siya. I thought it's mountain only. Meron pa palang Gastonie. It's like a small village, right? Some village. Oh, you're going inside that? That's it?
Ikot pa lang.
Oh, umikot, umikot lang pala kami. One block away. Pareho rin lang, babalik kami dun, oh. We're going back to the home. Look, ang bahay ng tuktok, oh. Nasa tuktok, oh. Oh. Ayan. Umikot lang kami dito rin pala.
Hmm, magkape.
Hindi.
Ngayon, meeting. Kuya Tim.
We already had a coffee. Yan, bumalik kami, magpa-park.
Muna kami.
Magpa-park muna kami. Oh, hintayin namin sila. May gondola pala dito rin, oh.
Yung kapatiran namin din.
Oh, yeah, yeah. Legend Hotel. Diyan kami nag, si, nag ano, nag-serve, church service ng mga ano, ministers.
Service.
So, ng three days, but we only attended for two days and two nights. Yeah. Hintayin natin sila dito. So, time check. It's ten twenty-seven.
Minimum height.
So, stop over muna tayo. Panoorin natin ang fog at ang view ng mountain. Sa taas, and then parang ulap sa baba. Yan. Actually, yan ay bangin. Bangin yan. Pero full of, ano, fog. Fog. See, so dito, oh, humihinto yung mga tao para mag-take a pictures, videos. Yan. Look, Dada, oh. Ay, kasi siya. Hey, ah, Dada, here. So, nag-drive uli kami. Andito na kami sa Squamish. So, hopefully ay nag-enjoy kayo sa view at scenery na ating uh, nadaanan. O, di ba? Para na rin kayo nakapag, ano, nakapunta dito sa Canada na free ticket. At syempre at your uh, comfort zone. So, thanks ulit for watching. Like, subscribe, comment below, and God bless. God bless po sa inyong lahat.